Good morning, mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, mga OFW, good morning, good evening po. Update ulit dito sa YouTube channel, mga kaantingero. Ipapakita ko po sa inyo ito. May tumawag kasi sa akin sa Messenger na ipakita ko daw yung legit na tagabuhay ng tao. Kunwari, nag 50-50, pwede nyong pakainin o painumin, mga kaantingero, katulad po ng langis. Dito namin kinukuha, mga kaantingero, at nilalangis, mga kaantingero. Ito po ay kakaiba po ito sa lahat, mga kaantingero. Pagmasdan nyo po. Ito po siya. Ayan po. Kung nakikita nyo, mga kaantingero, kaantingera, wala pong binatbat yung mga, <laughs> di ko na lang po masabi, mga kaantingero, kung ano po ito. Pagmasdan nyo na lang po, mga kaantingero, kaantingera dyan. Ayan. Yung mga kwan, mga kaantingero, mga yung naghahanap po, mga kaantingero, ng inaalagaan ng matanda. Yung na inaalagaan po ng matanda, mga kaantingero, na medalyon. Ito po ay napakatagal na mga siguro sa ninuno pa siguro ito. Eh, pinamahagi po sa amin nung ginamot ko po, eh, pinamahagi na, mga kaantingero, tinanggal po doon sa baywang niya. Ito po. Baliktaran po yan, mga kaantingero. Halos wala na pong tao, mga kababayan. Ito, kung napapansin nyo po yan, mga kababayan, ito po. Napaka-legit, mga kaantingero. Napakainit. Ayan po. <clears throat> Yung naghahanap din, mga kaantingero, ng mga mutya. Ito po. Ayan. Dalawa po yan, mga kababayan. Bali tatlo po yung lutang, mga kababayan. Ayan po yung lutang. Naku, di po makita. Ayun, ito po yung lutang, mga kababayan. Tapos ito po yung bato na sinasabi nila sa karamihan na dilunok. Bato po yan, mga kababayan. Nakababad po sa tubig po. Kaka-meet lang namin po yung aking kaibigan. Dala-dala niya po ito. Tapos yun po ay lutang po yun na mutya din, mga kababayan. Yung mga gustong magbaon, maglunok. Katulad ko po, mga kababayan, ito na po yung hinahanap. Tapos yung nag-request po na bahay po ng langgam. Ito na po yung bahay po ng langgam, mga kababayan.
Nagbahayan po ng langgam. Kung pagmamasdan nyo po sa loob niya ay may mga langgam na maliliit. Hindi lang po makita dyan, mga kababayan. May langgam po na maliliit po dyan sa loob niya. <clears throat> Yung naghanap din po, mga kababayan, ng ganito. Ipapakita ko po sa inyo, mga kababayan, ang mga nakababad. Ito po, mga kababayan. Butas po yan. Sayang po yung langis. Lampasan po yan, mga kababayan. Oh. 2 taon na po nakababad to, mga kababayan. Buhay na buhay po ito dahil ito po yung kwintas ko dati na ibinabad po ulit. Salamat, mga kababayan, sa panonood nyo sa YouTube channel ko. Paki-subscribe and like and share na lang po at makita nyo po yung sinasabi kong matanda na nagtatangan po ng tatlong mahihiwaga, mga kababayan. Ipapakita ko po sa inyo ang mukha niya at saka yung kung nasaan po yung mutya niya po na gumagapang. Antabayanan nyo po, mga kaantingero, kaantingera dyan. Salamat po sa pag-subscribe and like and share sa aking YouTube channel, Edison Mariano alias MAO po ng Igorot.